Yon mga guys, good morning. Araw po tayo ngayon ng Biyernes. At November 3 na po tayo, mga idol. Konting kembot na lang, mga idol. Good morning nga pala sa aking mga subscribers dyan at sa aking mga silent viewers. Sa mga kapwa ko vloggers, huwag naman kayo magtampo kung hindi kayo lahat na na-shoutout. Hayaan mo mga lods, gagawa ulit tayo ng shoutout na vlog para ililista ko lahat. Sure yan, ililista ko na lahat. I-review ko na yung ano, yung mga shoutout ko, yung in-upload ko kahapon para makumpleto na. Pasensya na mga idol, peace. Huwag naman kayo magtampo. Eh, alam nyo naman, hindi naman lahat na ano, nahanap mo lahat kung sino-sino mga subscribers at mga vlogger dyan. Pasensya na kayo mga lods. Next time, marami pa naman next time mga idol. Shoutout na lang sa inyo, lahat kayo, mga nakakilala sa akin mga vloggers dyan. Nandito tayo mga guys, nandito na tayo sa Pisak. Ano na, araw na ng pagtutuos. Yan mga guys, yun yung container na yung katabi ko. <clears throat> Yan, kokonti pa lang mga shipper mga idol. At sigurado to next week. Yun, dagsaan na to mga guys. Kasi palapit ng palapit na yung December. Yun na nga mga guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Pisak. Dalawa lang kami kasi yung isang kasama namin ginamit doon sa kabilang ano, kabilang unit. Dalawa lang kami ngayon ng checker ko. Yan, inaasikaso pa niya. Kukuha kami mga guys ng isang unit ng 20. 10, 20 footer mga idol. Yan, ganyan kalaki po. Yan po yung 20 footer. At ang ating pangarga mga guys, papuntang ano, Tagbilaran City, Bohol. Yon, shout out kay Farmer Boy TV, shout out sa iyo idol. Ma'am Millet Vlog, shout out. Princess Freya, shout out sa iyo mga idol guys. Yan. Mga idol, baka Farmer Boy, baka nakakabili ka na ng mga appliances na dyan sa Bohol. Baka ako pa siguro ang nagdi-deliver dyan.
Kami siguro nagsiship dyan. Pero di naman kami lang ang logistics, mga dol, marami naman. Pero yung mga ibang mga ano dyan, mga produkto, kami lang talaga. Exclusive lang para sa aming logistics. Kami lang nagsusupply dyan sa Bohol. Shout out sa imo, Abay. Daghang salamat sa imong suporta. Ayan naman ang bitbit nito, mga idol. Napakabigat, oh. Sus, Mariano Garapon, wag naman. Wag kang sumabit. Dire-diretso ka. Mag-goodbye Philippines tayo nito.
Gago!
Yan, mga guys, top lifter po yan. Yan. Ang karga po niyan, mga idol, nasa 18 toneladas. Pag yung 20 footer na yan. Pag yan ay bumagsak sa atin, nako po. Goodbye Philippines. Wag naman, Lord. Delicates, delikado. Alis tayo dito, mga guys, sa pwesto natin kasi dito nag-stripping sila. Tayo na lang umiwas, hindi natin masabi yung aksidente. Kasi may nangyari na kasi, mga idol, doon sa may Oceanic, yun, bumagsak. Nabitaw ng forklift. Ah, durog talaga yung truck, idol. Buti na lang nagkataon, wala ang driver at pahinante sa harap. Nagbaba sa likod, kung hindi, pisak. Aalis na lang tayo, mga idol. Iwas tayo doon. Eh, delikado. Yun, mga guys, dito tayo pumuesto. Kasi tingnan nyo naman yan, oh, kabila puro container. Ito container, oh, tingnan nyo naman kataas niya, no. Patong yan. Dito tayo, medyo safe dito dahil wala nag-stripping dito. Yun, mga guys, paalis na tayo dito. Tapos na po kami, ano, mag-loading ng dibente. Hindi ko na lang binidyohan na, guys, kasi doon din ang gwardiya. Titingnan kami. Bawal din naman kasi dito mag-video-video din. Kaya ano lang tayo dito. Kung may pagkakataon, binibidyohan natin. May pick up pa tayo, mga guys. Didiretso pa kami sa aming pick up point. Ah, Jeff, para pampuno. Ay, mga guys, palabas na tayo dito. Ang init. Grabe.
Yan mga idol, nandito tayo sa Tayuman. Papakarga lang tayo ng diesel at diretso na tayo sa aming kliyente. Yan, matraffic ang lansangan dito mga guys. Dito tayo sa may ano, Quiapo. Yan po yung ano, Far Eastern University, FEU. Quiapo Day pala tayo mga guys. Biyernes pala tayo ngayon, kaya matraffic dito. Yan mga guys, nandito na tayo sa may Luneta. Ang oras po natin ay alas 11:59. Isang minuto na lang, alas 12 na. Shout out dyan sa mga nagla-lunch na. Mamaya mga guys, pagdating sa garahe muna kayo mag-lunch bago tumuloy sa aming kliyente. Gutom na idol. Dito na tayo sa may Kalaw mga guys. Dami ng aplikante ah. Ito yung pang air natin mga idol, yan. Ito yung air shipment natin mamaya. Nandito na tayo sa warehouse mga guys. Hapyaw-hapyaw lang tayo dito. Yan mga guys, dumating tayo dito kanina bago mag alas 2. Ngayon nandito pa rin tayo. Yan, tingnan nyo. Gabi na naman, tapos pang air shipment pa. Sigurado na naman to mga idol. Madaling araw naman ang uwi nito. Yan, paalis na yung tropa namin. Yan po yung ano, wing van. Binili natin sa Subic. Yan mga guys, nandito na kami sa airport. May mumu pa sa likod ko. Kaya ganun-ganun na lang. Yan, tidikitan lang namin ng resibo. Ginabi na naman tayo mga guys. Wala pang hapunan. Ano ba yan? Yan mga idol, pauwi na ang mga pogi. Dito na tayo sa Baclaran Church. Pauwi na tayo ng garahe at ang oras po natin ay mag alas 10 na.
Sige nga pare. Thank you, idol. Yun.
Baka dyan, ang alta pa.
Dito ang tindi ng traffic. Oh, wala naman gumagawa, oh. Nakatenga. Ano ba yan?
Traffic sa EDSA.
Sus, traffic, idol, oh. Na. My God. Traffic dito mga guys dahil sa ginagawa tong overpass na to. Ginagawa, wala namang tao. Wala pa yata na-release na budget. Dito yung kabila, oh, parang parkingan na. Kaya po eh, papuntang Baclaran po mga yan. Coastal. Dito tayo papunta, dito na tayo ano, papuntang ano, Manila. Dito tayo sa may Pasay na.